Hello guys! Vlog for today ng inyong kamagbubukid ay pupunta muna ho sa isang barangay ho sa bayan ng Naujan, ang Barangay Tigkan, na noon hong kasagsagan ng baha ay sila ho ay naapektuhan, ang barangay ho ng Tigkan. Yan ang akin hong mga kasama habang kami ho ay sakay ng sasakyan ay nagre-repack ho ng mga noodles dahil may nagpaabot ho uli sa amin ng tulong, kaya ho na late ang aming pagpapake ng mga noodles. Yan ho ang kanto ng Barangay Tigkan. Kung napapanood nyo ho sa mga nakapost, yan ho ang hanggang bayawang ang abot ng baha nung kasagsagan ho ng panahong may baha noong hong nakaraang linggo. Yan guys, dumating na ho kami dyan sa Barangay Tigkan. Wala pa ho masyadong tao. Kasabihan nga ho ay mas maigi yung ikaw ang naghihintay kaysa ikaw ang iintayin. Kaya kami ho ay dumating dyan ay quarter to nine. Pero mga tao ho ay utay-utay na rin hong nagdadatingan. Yan ho ang aking mga kasamang vlogger. Ang Naujan Vlogger Association ho ay may mga nagbigay ho ng tulong ng mga mabubuting loob. Maraming maraming salamat ho sa lahat ho ng mga nag-sponsor ng amin hong biyayang ito. Kung hindi ho dahil sa inyo, hindi ho kami makakapag-abot ng tulong sa atin hong mga kababayang mga naapektuhan ho ng nakaraang pagbaha sa barangay ng Tigkan. Yan ho, mga kamagbubukid ko, ang amin hong ipamimigay dyan ay mga bigas na may kasama hong noodles. Dahil yan lang ho ang inabot ng aming kakayahan na ipagkaloob sa inyo.
Aha. Meron hanggang dibdib ng tubig.
Kaya sa mga kababayan ho namin ng Barangay Tigkan, maraming maraming salamat ho sa inyo sa pamunuan.
Bago po natin ituloy ito, tinatawagan ko po si Konsehal, isa po sa mga representative nila dito sa barangay. Konsehal Mendoza.
Ngayon po ay uh, may mahalagang tulong sa ating punong bayan, kasama po sa lahat ng kapitan ata. At hindi po, hindi ko po masabi na tayo ay maswerte sa araw na ito. Panginoon, na sa pamamagitan niya ay uh, binigyan tayo ng mga taong uh, naging kasangkapan para uh, tayo ay maabutan ng kahit na papaano ay malaking bagay. Uh, tulong dahil nga sa ating pinagdaan ng kalamidad. Isa lamang po ang aming kahilingan na uh, yung mga
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ay naging kasangkapan lamang. Yung po ay nakayalang bigay galing po sa mga sponsor.
Yan, thank you so much ho sa Sangguniang Barangay ng Barangay Tigkan.
Uh, maging kapartner natin ang Naujan Vloggers Association. At umasa naman po kayo na ang pamahalaang bayan naman ay ganun din ang suporta uh, sa inyo. Palakasin natin. Uh, sabi ko nga, pagka, pagkausap ko ang mga, mga nagpo-promote sa bayan ng Naujan, kita niyo po, walang binabayaran ang bayan ng Naujan.
Yan, thank you so much din po sa aming Vice Dan Melgar. Yan ho, ang mga masisipag kong mga kasama.
Ilan Sampaguita? twenty daw po sa Sampaguita, twenty.
Follow, like, and share niyo ho sila.
Malma sila, malma.
Bong Marasigan, Mary Grace Madrigal. Yan ang kanilang mga gamit, mga profile.
Thank you, thank you.
Si Bong Marasigan ho ay Kapito, ang kanyang page. Si Kanauhenyo ho ang kanyang page.
Maraming salamat.
Si Kaparmate po ang kanyang page. At ang inyong lingkod, magbubukid ng Naujan.
Ang sisipag.
Si Mila Milagros po, Susan Arellano, Jody Gonda,
Ayusin niyo ang pagbibideo niyo ha. Abay, ayos na ayos.
Gasco, si Vlogger na Bala, Gala, Vlogger na Gala, Isid Besas, and si Pe, Pe, anong apelyido nito?
Naka-live pa nga. Naka-live pa.
Nalimutan ko na. Sorry naman, Pe.
Ay Sitio Dalia, paki-assess na po ng ating kagawad na nakakasakop. Sunod po ay Sitio Dalia.
Si Jomar Mary Manantan Tebes.
Wala muna pong aalis ha, magpapapicture lang po kami.
Please like and share niyo po ang kanyang profile.
Ang sipag naman ni vlogger na gala.
Susan Arellano.
Ang sipag ng vlogger na gala.
Sino pa? Joy Evangelista, Maylin Porto. Yan, napadali ho sa isang sayawan. Nag-challenge pa ho si Donna Rionda at si Konsehala Baby ng Barangay Tigkan. May isa pa rin hong lumaban, si Manong. Hindi ko lang ho natanong kung anong pangalan ni Manong. Yan, enjoy si Manong. Yan nga ho mga kamagbubukid, pagkatapos ho niyan ay pumunta kami sa La Princesa Island Resort ng Barangay Tigkan. Welcome ho mga vloggers ng Naujan. Pasok po kayo, tuloy po kayo. Yan nga ho pala ay sa kapatid ni Idol Bong Marasigan. Thank you so much po sa inyo. Habang picture-picture muna ho, nagkita ho ng spot ang mga kasama, pati na rin ho ako. Picture-picture ho muna sila. Kung nais nyo ho ng malinis na liguan, punta lang ho kayo dyan. Magandang ambience. May isa ho silang pool. Yan, welcome ho kayo. Ay La Princesa Island Resort, Barangay Tigkan, Naujan, Oriental, Mindoro. Arat na!
Ang kanila hong entrance dyan ay fifty pesos. Ang kanila hong cottage, marami ho silang cottage dyan. May one five, may two K. Depende ho sa laki. Meron din ho silang session hall na pwede hong gan-, ganapan ng mga gaganapin na kung ano. Contact lang ho kayo dyan sa La Princesa Island Resort, Barangay Tigkan, Naujan, Oriental, Mindoro.
At sa awitin na to tayo'y sasabay.
Salamat ho sa pagpapasok dyan ng libre pagpapasok sa amin.
Ikaw, ikaw
Habang kami ho ay picture-picture muna at hikap-hikap, ang amin hong mga kasama ay tomgots na tomgots na ho, na ando na. Nagkakainan na ho sila ng mga baon-baon doon. Ayun, nasa sulok. Kaya kami ho ay nahuli, ay nagpicture-picture pa ho din eh, sa pool. Ang ganda naman ho ng view. Meron ho sila dyang slide. Yan na. Enjoy sa inyong pagkain. Habang pagkatapos ho ng kain ay may nakita ho nagbiting mangga. Ang pagkakadami naman ho ng bunga. Dadalawa-dalawang puno, ayaw ho mamigay ng puno, ay kumagat na laang ho. Ay anong lalaki ho ng bunga, ay kaliit ho ng puno. Yan ho ay display lang dyan. Hindi ho talaga yan pinapipitas. Display lang ho yan ng resort. Yan. Thank you so much po, La Princesa Island Resort, Tigkan, Naujan Oriental, Mindoro. Pauwi na ho kami dyan. Thank you so much ho sa lahat ng Association at sa lahat po ng aming mga sponsor.
Kaya na kami. Thank you po sa suka. Nadagdagan ng asin.
Thank you so much and God bless. Naujan Vloggers.